Natin, kukunin natin yung cellphone. At yung bagong cellphone. So yan, maraming salamat po. So yo, what's up? ADR TV PH nga pala, yon mga kaswerte. Ayun, welcome to my channel. And yun, isang magandang umaga at tanghali gabi sa inyong lahat. At yun, at yun. <laughs> So yun guys, unang-una, gusto ko munang pasalamatan unang-una si Lord sa lahat ng blessing, paggabay, paggabay sa atin, sa blessing, sa lahat, lahat, lahat. And syempre kila Mama at Papa at sa mga tao na nandyan sa atin. So yun guys, maraming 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 salamat po. And so yun guys, at maraming salamat sa tiwala, sa paggabay sa atin. And yan, thank you so much po. Diba, ang tiwala kasi ay hindi yan basta-basta nahihingi, nakukuha. Kusa yung binibigay sa tao. And once na binigay sa'yo yung tiwala is pagkaingatan mo. Kasi ang tiwala pag nasira ay mahirap nang ibalik. So yun guys, at yun yung napasalamat natin sa mga tao na nakikilala natin. Na napakaswerte ko guys kasi nga nandyan kayo para sa akin. And maraming maraming salamat po. And so yun, at kahit, di ba alam naman natin sa YT or sa social media, SOCMED, ay grabe na rin yung nangyayari, grabe liwanag. At grabe na yung mga nangyayari. Nandiyan na lahat, kompleto, rekado, na kung saan pag mahina ka, durog ka. So yun, so kahit ano man mangyari, may mga negative vibes man na nangyayari, so yun, hayaan na lang natin sila. Basta tayo ay totoo sa tao, and wala tayong niloloko at wala tayong inaapakan. So yun, diretso lang tayo guys. So kahit anumang paninira at panglalait ang <laughs> gawin nila sa atin, okay lang yun. We. <laughs> Ayan, maraming maraming salamat doon sa mga tao talaga na nagbibigay ng liwanag, ay, <laughs> ng liwanag at gabay, patnubay at lakas ng loob para sa atin. Yun guys, maraming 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 salamat po. So yun guys, yun lang. <laughs> So guys, tara, samahan nyo ulit ako sa video na ito. Eh, simulan na natin sa pagkatapos lang ng aking intro. And start and 3, 2, 1, cut it. <laughs> Bye-bye. And anong bye-bye? Yun, tara na. <laughs> Tara. Let's go! <laughs> So, ayan, good morning guys. At it's 11 in the morning. Hello, ma'am. <laughs> So, good morning guys. At yan, napupunta na tayo doon. Time check is 11. Sakto. At yan, nakisakay tayo kay Bossing. At yan, may pupuntahan lang tayo madali. Wala tayong pambayad, nakiangkas lang tayo. <laughs> Bossing, nakadami ka na. Madami na. <laughs> Guys, at nandito tayo at nandito na sila Ma'am, sir. At yan, kukunin na natin yung cellphone. At yan, maraming salamat po ulit sa nag-sponsor sa cellphone. At yun, kahapon binigay ko na yung ano, yung iba. At ngayon ito yung kulang pa para sa cellphone. So yan. Hi ma'am. <laughs> Hi sir. <laughs> Yan ito sa ano, shop nila. <laughs> So yan, yan po. Maraming salamat po ulit sa nag-sponsor. Ayan. Hi. <laughs>
So yan guys, at kumuha sana ako ng konting video, ng konting clip sa labas at doon malapit sa dagat, at kasamaang palad ay hindi tayo nakapag-video ng maayos dahil sa sobrang lakas ng hangin. At ito, pakita ko lang sa inyo yung konting clip. At yun.
So ngayon guys, hindi pa tayo uwi. <laughs> Hindi, dumaan lang ako dito sa tabing dagat. So ngayon kasi ay 25. At ito guys, guys, kasi oh no! So yun, ingat po tayo lahat. Tayo kasi ay may bagyo ngayon dito sa Pilipinas. So yun, napakalakas ng alon at ng hangin. So yun, sa iba ay grabe ng ulan. So sa amin naman dito, di ba kita? So yun na nga, nakauwi na tayo guys. At yan, nandito na tayo sa bahay. At nandito na ang ating bagong
Cellphone. So yan, maraming salamat po ulit dun sa nag-sponsor. Ayaw niyang magpakilala. So yan, maraming maraming salamat po sa inyo, sa suporta, sa tiwala na binibigay niyo sa akin. So yun, maraming salamat po. At yan, nagulat talaga ako kasi hindi ko siya kilala and siya na po mismo yung nag-alok sa akin and nagsabi na i-sponsoran nga daw po ako ng cellphone. So yun. So yun sinasabi natin guys na hindi mo kailangan manghingi sa tao, magmakawa or kung gumawa ng mga kung ano-ano pang bagay para lang makuha yung bagay na gusto mo. So yun, hayaan mo yung mga tao na kusa mismo magbigay sa'yo. So yun, maraming maraming salamat po sa tiwala niyo sa akin and sa suporta. So yun. At yan, sa nagbigay po. Ito, maraming maraming salamat po ulit. So yun, bubuksan na natin. Hindi pa siya naka-open. So yun, tayo mag-unbox. Unboxing! <laughs> So yan. So yan. <laughs> May blade. Blade ang ating gagamitin. Ay, si Balot. May libre siyang headphone. <laughs> Headphone, headphone. Earphone. So, yun. Unbox, unboxing. Ay, sa likod. Wow!
Yeah.
Cellphone! Ayun. Oops, eto na siya. Ang ganda.
So yan, Tecno Camon yung ating napili. At Tecno Camon Pro na may na 256 gigabytes na ROM. At yan, laki na ng ano natin na internal. So hindi na tayo mamroblema sa memory card. Kaya ito yung aking napili. So yan. At yan, ano pa ba ang laman? Ano laman ito? Ang warranty, 12 months. 12 months. At ang kanyang guide, warranty card.
Madaya naman sa laman yung ano.
At yan si Mama. Eh, hi Mama, hi ka Mama.
Hello po!
Ayan si Mama, nagluluto ng ulam. So, ang oras natin ay 11:37.
Pipritos ng tilapia.
Ito yung kanyang case. Ang ganda! <laughs> Tapos yung kanyang charger.
Ano ang face mo?
Ito nga pala ay may, ano ba to? Ilang watts ba yung charger na to? Ay, wala, nahulog.
Oh no!
<laughs> Nahulog. Ug, ug. So yan. Tapos ang kanyang headset, another headset, ang charging pin. At ang headset, asan yung kanyang pantusok?
Pang ano, bukas.
Asan? Wala, nawawala. <laughs> Ayun, nandito pala. Oh, ah! <laughs> Ayan, ito na yung ating cellphone. <laughs> Nahulog agad, nabinyagan. Yeah.
Ang ganda, ano?
Yeah. Ayaw.
Ano apat ano? Tempered. Ganda ah.
<laughs>
Yan ang kukunin ko.
Wow. <laughs> See, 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 see. Select. Guys. English, country, Japan, Pilipinas na. Pilipinas. Mahal ko Pilipinas. Ito na. Ayos. Tara, Pilipinas. Ayun, sa una. Insert SIM card. Skip. Skip. Yes. More, more, more.
So yan, okay na siya guys. Yan, at yan, testing ko lang yung camera niya. At nawala. Nawala. Uy. Uy, ang linaw. AI. Uy, ang galing. Meron siyang ano, stabilization. Ang galing. So yan, next, baka next ano, next video ko is yan, ito na yung gagamitin natin. So, yan kasing ginagamit natin is medyo naghahanghang na siya. Medyo mahanghang. And so yan, maraming salamat po ulit. Sana isa sa linaw nyo. <laughs> AI cam video. So yan na guys, no, at mga kaswerte. At yan, maraming maraming salamat ulit sa tao na nagbigay ng ating nag-sponsor ng ating bagong cellphone. So mas kailangan na natin i-push palalo at go lang sa ano, sa pangarap. Eh, so yan, and yan, tuloy-tuloy lang. So yun, maraming salamat ulit sa pag-motivate sa atin. Tiwala. So yun, and shout out kila Papa, si Mama. And yan, salamat, salamat po talaga. And so yun guys, yan lang. <laughs> Ayan ang ano, at bago matapos yung video na to, at gusto ko lang ulit pasalamatan ang taos sa puso. So yun, maraming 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 salamat po ulit sa suporta at tiwala na binibigay niyo sa akin. So yun, kahit anuman ang
Pagdaanan natin. So kung ano man yung mga nangyari sa paligid, basta tuloy lang. At basta ayun, manalig lang tayo sa Diyos at gawin natin yung tama at so, alam natin sa sarili natin wala tayong ginagawa. So kahit anumang bato sa atin ay yan, alam natin na wala tayong ginaapakan tao. So tuloy-tuloy lang tayo guys. So kahit anumang paninira yung gawin sa atin, so yun, hayaan ko na lang din. So yun, sa tuloy-tuloy lang. So yun, maraming maraming salamat ulit sa mga tao na nagsusuporta sa atin. And yan, balang araw is makakamit din natin yung ating yan. Hanggang dito na lang ulit. At yan, maraming salamat po ulit sa inyong lahat. And see you on my next vlog. And bye-bye. Ingat po kayo lahat. And so yan, sa nagbigay po, maraming maraming salamat. And ingat po kayo palagi. And God bless po.